Si Vice Ganda ay nagpahayag ng kanyang pagkadismaya sa Philippine Airlines dahil sa naantala umano at alegasyon ng overbooking sa kanilang flight. Sa pamamagitan ng isang serye ng galit na mga tweet, ibinahagi ng host ng It's Showtime ang kanyang karanasan at tiniyak ang airline. "Grabeng pang-aabala at perwisyo ang dinulot mo sa masaya sanang trip na ito," simula ni Vice. "Bakit kayo ganyan? Ilang beses nyo kaming pinaranas ng overbooking sa puntong di nakasakay ang kasama namin. Ngayon ako naman ang nawala ng upuan." Sa isa pang tweet, ipinaliwanag ni Vice kung gaano ito nakaka-stress para sa mga pasahero na tunay na nagbayad para sa kanilang flight. "May damdamin pa ba kayo ng malasakit para sa pasahero? Pera-pera," aniya. Kaagad, nagrespond ang P A L sa mga tweet ni Vice. "We would like to express our apology for the disruption and inconvenience you have faced during what should have been a joyful journey. We truly understand your frustration, and we are genuinely sorry for the trouble this has caused you," sabi ng P A L. Pinangako ng airline sa celebrity na tinitingnan nito ang nangyari at aktwal na iniimbestigahan ang isyu sa kanilang Bangkok office. "We greatly appreciate your patience and understanding as we work diligently to resolve this matter for you. Expect to hear from us with updates as soon as we receive information from our Bangkok station. Thank you," dagdag pa nito. Ngunit tila nagpalala lamang ang statement ng P A L sa galit ni Vice. Kanyang ikinwestiyon ang sincerity ng airline at isinapubliko ang tugon ng P A L sa kanyang tweet na, "Masaya sana ang bawat alis at pag-uwi kung meron kayong malasakit." Sa isa pang tweet, ibinahagi ni Vice kung paano siya literal na umiiyak habang nagmamadali sa Bangkok Airport upang makahabol sa kanyang flight, na malapit nang mawala dahil sa alegasyon ng overbooking. Nagrespond ulit ang P A L kay Vice ng ikalawang beses, na nagsabing labis itong nagsisisi sa nangyari at nag-aalok na magpaliwanag. Nilinaw ng flag carrier na hindi overbooked ang flight at ipinaliwanag na natuklasan nila na two business class seats were identified as unserviceable due to safety concerns sa isang pre-flight safety check. Ito ay hindi na pwedeng gamitin. As a result, you were among the passengers offered a seat downgrade to economy class, a decision made to ensure safety and the operational integrity of the flight, patuloy ng P A L. Nag-apologize ang P A L sa abala at discomfort na maaaring idulot sa komedyante, at sinabi na dalawang ibang pasahero ang pumayag na tanggapin ang downgrade offer, allowing you to return to your originally booked business class seats. We appreciate your patience and cooperation during this situation. Your feedback is invaluable, and we are dedicated to improving our communication and services for the benefit of all our passengers, dagdag pa ng P A L, na hinihikayat si Vice na makipag-ugnayan ng direkta kung may karagdagang alalahanin. Ngunit hindi tinanggap ni Vice ang paliwanag na ito. "Hindi yan ang sinabi sa kin sa counter. Ang sabi ng staff, the flight was overbooked and my seat was given to another passenger," aniya.
Sa mga viewers, ano ang inyong opinyon sa mga pangyayaring ito? I-share nyo ang inyong saloobin sa pamamagitan ng pagkomento sa video. Ano ang inyong pananaw ukol sa issue sa pagitan ni Vice Ganda at Philippine Airlines? Kumusta ang inyong karanasan sa pagbiyahe at anong mga hakbang ang dapat gawin para mapabuti ang kalidad ng serbisyo sa mga airlines?